Happy birthday to you! Oh, kagat sa hotdog. Kagat. Yun! Time check, eleven fifty-two na nga ng gabi at kasama ko nga ngayon si ate at syempre di mawala si Wena. Bali, nandito nga po kami ngayon sa aking kwarto dahil meron nga po kaming inihandang sorpresa po para po kay Joan dahil sasalubungin po namin ang kanyang kaarawan po. At nabalitaan ko nga din po kasi na matagal na nga po hindi po nakakain si Joan ng hotdog. Nandaan ko nga po siya ng sampung pirasong hotdog at kung makikita nyo nga din po, siyam na piraso nga lang yan. At kasi nga po yung isa po ay nandito po nakalagay po sa cake. Wow! At tignan nyo nga din po yung pinagawa kong cake po para sa kanya. Yan. <laughs> Customized po yan. At alam naman nga din po natin si Joan at napapanood nga din po natin siya sa video. Palagi nga po ganyan yung suot niya. Tignan nyo, napakaganda. Grabe, korting-korte.
Korting-korte.
At bago nga din po kami magpunta kay Joan, hihingin lang po muna natin yung mga wish po ng kasama ko po dito para kay Joan. Ano yung wish mo muna kay Joan?
Ah, wish ko sana sa'yo, more of to come. <laughs>
<laughs> May apam ba? Wish mo kay Joan.
Um, ano, sana lagi kang fresh.
Wish ko naman sa'yo, sana matagpuan mo na nga ang iyong dawan na hinahanap mo sa isang lalaki, yung matangkad, chinito, saka yung basketball player. At ilang minuto na nga lang sasapit na nga ang kaarawan niya, pupuntahan na namin. Tara na! Hoy, dahan-dahan lang sa paghawak ng ano ya, ng cake.
Baka umipik.
Tingnan mo, baka umaalog yan, oh.
Baka umipik.
Oo nga, oh.
Dahan-dahan lang. Baka mamaya pagdating natin kala Joan, yung isa, nakalawlaw na.
Nagwawala.
<laughs> Ba't gumagalaw yung hotdog?
Andito. Andito na isa.
<laughs> Ayan, tulog na tulog na nga din po yung mga tao po dito sa amin at yung mga paligid po dito, napakatahimik.
Three minutes, three minutes.
Pinabukas mo na yung pinto doon.
Dahan-dahan lang, dahan-dahan lang.
Hindi pa.
Yun. Ayan, eleven fifty-nine na nga po ng gabi. Kailangan na po namin magmadali. Bilisan mo po natin maglakad. Sa likod po kami ng bahay nila Joan kami dadaan. Bahay nila Joan. Bigyan mo isa, yan, ganyan, ganyan. Ay, kalokalin mo. Ito kayo sa likod. Ito na sa harapan. Tawagan mo, tawagan mo si Intet. Naandun na nga po si Joan sa loob. Nandito kami sa, sa likod ng bahay nila.
Wala! Ano dyan? Takas yan, panigurado.
Happy birthday to you! Happy birthday to you! <laughs> Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you! Maligayang bati sa iyong pagsilang. Maligaya, maligaya, maligayang bati. Bigay mo na yung cake niya. <laughs>
Ikaw na ba pag ganon? Pag ganon, pag ganon.
Ay, cake mo. Tanga na may cake mo. Habang nag-wish, igano natin yung ano, yung hotdog. Habang nag-wish. Oh, yan. Yay!
Happy birthday ko ba?
Yes, ito. Ay, na, birthday mo. <laughs> Ah, kagat sa hotdog. Kagat.
Ay, sarap.
Yan!
Tamis.
<laughs> Ano naman masasabi mo?
Ano wala mo yung hotdog? Parang tanga.
<laughs> Halata namang mahilig ka sa hotdog. Ayaw yung regalo ko sa amin eh. Alin ba yung cake dyan? Ito o yun? <laughs> Favorite mo di hotdog?
Sabik din sa hotdog niya.
Talaga magkapatid kayo, favorite din ito yung hotdog.
Oo. Hungarian nga sana eh.
<laughs> Hungarian yun sa'yo, kaya nga eh.
Bye-bye.
Lagari niyan.
Sige na, bye-bye.
Ha? Bye-bye.
Bye-bye.
Init, pinagpawisan na kayo. Ay, nabahay ni Wena.
Ako naman kakain ng hotdog. Kakain ako ng hotdog.
Ha? Kaya pala uwing-uwi ka na.
Ano all naka-hotdog.
Ano, ano, ano?
Sana ala to ela.
Sana all. Kumain ka naman ng hotdog. Oh, ba't sumusunod ka?
Iwan nilalagyanan.
<laughs> Ilalagyanan mo. Ba't di mo ba muna kakainin?
Hindi ba?
Pag may bisita na lang, ano, pang display sa lamesa, ano. Kaya ka lang naman ata sumusunod, kukunin mo na agad yung regalo mo, eh.
Uy! Paano mo nalaman? Papansin ka talaga!
<laughs> Kung malimutan kong bigay, ano.
Oo, paano mo nalaman?
Kung nalimutan ko yon, next year ko na sa'yo ibibigay para dalawa. Oh, teka lang, ano ka muna? Pikit. Pikit ka muna. Hanggang pasok. Okay, dahan-dahan lang ha. Okay, diretso lang.
Oo, ano talaga? Wait lang!
<laughs> Dahan-dahan lang. <laughs> Oh, babangga ka.
Wait lang!
<laughs> Oh, saglit. Oh, diyan ka lang. Dito ka.
Oh, saan?
Dito, diyan.
Oh, tapos.
Ayan kaya. Matasarap ka dito sa akin.
Hmm.
Huwag ka sabing dumilat eh.
Ay, hindi ko nakita.
Diyan ka lang. Ganun may kamay mo.
Hmm.
Ganyan. Dalawang kamay.
Oh.
<laughs> Hindi, hindi pera to yan. <laughs> Hindi galaw sa...
<laughs> Hoy, baka sa pam... Ano to?
Galaw ka muna kasi.
Baka ten K to, ha?
Yan. Huwag kang ano yan. Ito na. Baba, baba mo konti yung kamay mo. Yan.
Kasapukin mo. <laughs>
Ito na. O, bukas. <laughs> Oh, ayan na yung ano, <laughs> yung hinihingi mo. <laughs>
Ito.
Oh, di ba kasya ka dyan? Pwede ka dyan mag-emote sa, sa loob ng box na yan.
Nakikita mo ba ako?
Oh. Hindi. Asan ka ba?
Oo, galing ano?
<laughs> Hindi, pikit na. Ito na yung regalo ko.
Taguan pala.
Ito na yung regalo ko, pikit. Huwag kang didilat. Asan ba yan? Ito.
Ano yan, panty? Ah!
Hindi panty to. Hindi ka naman nagpapanty kapag nasa inyo ka. Alis yung nasa kamay mo. Yan. Ayan yung regalo ko.
Ano to?
Buksan mo.
Uy, ano to?
Binili ko kakain ng umaga yan.
Ano nga to?
Buksan mo nga.
Hindi ko alam ko na. Bag.
<laughs>
Ah!
Oh, dilibuhin yan.
Ano ba naman?
Hmm.
Kasi ano man?
Oh.
Tawag doon? Walang kawit. Ano tawag doon?
Buksan mo kasi.
Yun lang, di ko alam kung ano. Saan.
Oh.
Ay, ito! Baka may laman, baka may laman na ten K.
Oh, kaya nga. Walang ten K yan. <laughs> Karat lang, karat. Ayun na, ten K karat. <laughs> Oh, yun oh, ten K karat. Oh, ganda ba? Oh. Model, i-model mo. Model ng bag. Oh. <laughs>
Gagi, ang ganda talaga. Tingnan mo.
Oh, <laughs> di ba? Bagay na bagay sa box.
Ang ganda.
<laughs> Eh.
Sumali ka!
Sawadi ka. Sige na, umuwi ka na. Oh, naantok na ako. <laughs> Pinuyat-puyat mo pa kami. Kalain mo yun, nag-birthday ka. Kalain mo yun, ano?
Gagi, akala ko din ako aabot. Akala ko hanggang bukas na lang ako eh.
<laughs>
Ay, saan ko ako ng cellphone?
Wala. Oh, naging nakakalimutin ka naman ah. O, doon mo na sa inyo, tingnan yan. Inaantok na ako. Mahap din yung mata ko. Pawis na pawis ka naman. <laughs> Wala nga.
Wala ba talaga akong dala cellphone?
Ginawa mo pa ako magnanakaw. Ano yan, binigyan kita ng bag, tapos kinuha ko yung cellphone mo. Sige, happy birthday.
Salamat! Maraming maraming salamat!
<laughs> Umalis na nga po si Joan. At naging matagumpay nga po yung sorpresa po namin sa kanya at wala nga po siyang alam-alam. Sa wakas, yung makakatulog na akong mahimbing.